Dito.
Honor of Kings, isa po itong laro.
Totoo na to.
And to think na itong larong to ay may soundtrack yung SB19.
Oo nga eh.
Again, ang pinapanood nyo po, itong KIC, ito po yung pinakamalaki nilang tournament. Hindi sa Pilipinas ha, hindi sa Pilipinas, sa buong mundo.
Enemy minions will arrive in
At
Oo.
5 seconds.
nangyayari yan ngayon dito sa Pilipinas.
Tunay.
Here we go, our 2v2 show match featuring Carlll and Cat versus NoFear and Juschie.
Oo.
Si Cat, teka lang ha, yung configuration nila dito, si Cat, naka-Dr. Bian.
Okay.
Tapos si Lapu-Lapu ata yung magiging main damagers nila dito.
Mukhang, oo.
Kakaiba yung technique na yan. Iba talaga si Jagot, no?
Tapos, si Juschie, merong smite yung kanyang Lapu-Lapu.
Ay, laban agad. Yan ang mga gusto ko. Gera agad, pare.
Charge na charge, ha?
Oo. Di ba, kumbaga, in history pa na isusulat yan, pare. Pagkalanta ata ni Kuya Magellan.
Ay, oo!
On March 16, 1521, when Philippines was discovered by Magellan, sabi nila Lapu-Lapu, ay, Magellan, parang wrong parking ka.
Totoo yan! Oo!
Ano yan?
Ang malupit ma...
Di kita maintindihan, ha? Doon, nagkabadripan na yan, eh.
Ha?
Oh!
Oy!
Kaya na.
Hoy!
Oy!
Oh,
Oh, di ba?
Oh, ay, nako ka!
oh! Naku mo!
Yan, mga kaibigan, ang unang napatumba, kung sa Mactan ang napatumba si Magellan dito sa may Ayala, Sinobara. <laughs>
Sinobara, Sinobara ang una na matukma.
Sinobara yun.
Naisusulat bagong libro ng history, bagong libro ng Hekasi, ladies and gentlemen.
Nasa 2020, 2025 kasi sa Hekasi.
Hekasi 2025.
Yabe, yabe.
Hekasi 7, Hekasi 7.
Hekasi 7.
Oo.
<laughs>
Parang tagilid eh.
At ayan na.
Alam mo kasi si Dr.
Oo.
Bian, pare. Favorite yan ng mga nagsisimula pa lang sa HOK, lalo na yung mga mid laner. May heal kasi yan, tol.
Ah.
Total sila Lapu-Lapu. Minsan kailangan niya yung mga ano eh. Alam mo yung mga sina Tito Albulario, di ba? Nung panahon eh.
Kailangan ng shaman, kailangan ng shaman.
Kailangan ng mga shaman eh. Kumbaga, doon
Oo.
Shaman pa, shaman pa.
na, nagulat si na Kuya Magellan. Uy, ba't may mga shaman? <laughs> Ba't may mga kasama ka shaman?
<laughs>
Lugi kami ah.
Ito kasi, dalawang lapu-lapu yung nakikita nyo kasi pwede naman talaga yan.
Lugi nga.
Pero ang kung titignan mo dito, pagalingan na lang mahanap ng angulo to eh.
Yeah, mirrored. Oo.
Oo, pare.
Kumbaga, ang bumangga, giba, gano'n na lang talaga
Pero
Kurt Angle.
mangyayari.
lugi sa heal, boy. Kumbaga may kasamang shaman eh.
Shaman kasi.
May tawas eh.
<laughs> Oh, also wanna say, pre, ha, sa stats nila Lapu-Lapu, makunat yan.
Kumbaga eh.
As in, not mako talaga yan.
Oo.
Pero merong binalance si HOK dyan na stats eh. Mababa regeneration nila Lapu-Lapu.
Ah, ganon.
So, napagana pa talaga yung tawas technique with Dr. Bian.
Makunat ka pa rin. Parang bibiliin mo pa rin yun kahit wala ka rin yun. Eh, meron namang fountain.
Kaya nga eh, so, na set off yung ano, yung kawalan ng regeneration or kababaan ng regeneration ni Lapu.
Oo, di ba? Nako, ang hirap patayin niya, paring tol. Oh, ultimate shell para kay NoFear. Ano ba kailangan para manalo dito, Kuya Ters?
Ano eh, wala, kailangan mo pumatay. Yun lang talaga yun eh.
Yan lang yun.
Yeah, Dark.
Ah, well, totoo, no?
Hindi, para kay NoFear dito, kailangan nila patagalin. Pakuhain nila ng onting item dito si Kuya NoFear.
Yeah. Yes.
Sabi nga nila, the history has been written by the victors. Kumbaga kung sino ang buhay.
Oo.
Total, buhay siya, nakapagsulat siya.
Saka terno yan, pre. Unang kumalaban ng Cursed Spirit, sila Lapu-Lapu rin eh.
Ah, talaga?
<laughs> Kaya okay lang yung iterno kay Nobara.
Ah, oo.
Oo.
Naka-break time kasi si Yuji ngayon.
Tsaka,
Na-break time.
<laughs> Lapu-Lapu
Tama lang sa history yan. Kumbaga, ang napatay ni Lapu-Lapu kanina ay si Nobara. Pero ang tanong dito, mababago din ba kung sino ang... Wala kasing nakasulat kung paano na ano si Lapu-Lapu eh.
Kung paano, no? Laging tinatanong ng teacher ko yun eh.
Kung paano na di ba?
Lagi nga tinatanong eh.
Nachugi.
Kung paano na chugi si Lapu-Lapu.
Kumbaga tinatanong ng mga Pinoy teacher, sino pumatay kay Magellan?
Kung si...
Si Lapu-Lapu. Sino pumatay kay Lapu-Lapu?
Oo.
Wala nakakaalam eh, no?
Pero
Oo. Pero hindi talaga alam. Hindi talaga alam yun.
Oo.
tropa lang din nila Lapu-Lapu yung Madarp kay Magellan, ah. Pero,
Yun na may usapan lang naman natin, mga tola. Di namin talaga alam ang history.
and, yeah, up.
Hop!
Oh, nasa laro lang rin kasi na.
Nasa laro lang kasi.
Kaya makita mo sila Lapu-Lapu dyan.
Ang maganda kasi dito, pare, HOK is really giving its, kumbaga, its respect to the
Ah. Yes, and love letter for the
At saka
love letter, to the history.
Filipino audience, yes.
ano pre, pumunta nga kami doon di ba sa ano?
Oh.
Pumunta nga kami doon di ba sa China talaga.
Sa China.
Oh, thank you.
May ano talaga sila, may research and development talaga sila.
<laughs> Oo.
Kumbaga ni-research.
Yep.
Maganda dito kung may kasama pang iba sila Lapu-Lapu, no? Kumbaga, sino kaya ang pwedeng next Pinoy hero? Ang mga gusto ko dyan, pare, sama mo na si Darna, si Elastic Man. Yan ang mga request ko dyan, eh.
Ah, ako si Macario Sakay, mga ganyan.
Si Macario sa kaya nga request
Oo.
Oo.
mo?
Yan ang mga gusto kong makita. Pero okay si Captain Barbell kung sakali.
Captain Barbell, maganda eh, no?
Parang angas, Pinoy na Pinoy.
Ako mga gusto ko sila ano eh, sila Hermano Pule, mga ganon.
Si Jack, Hermano, si Hermano Pule, no?
Pero hindi rin ba sa Hermano Pule? Pwede rin si ano, Alwina.
Oo, yan, pwede.
Si Alwina, pwede.
<laughs> Si Alwina.
Si Aguiluz.
Si Aguiluz.
Oo.
Ayun, Pinoy brand talaga yun.
Yan talaga.
Oh,
No?
Pinoy brand talaga yun.
kung naiintindihan nyo, alam
<laughs> Alam nyo na.
Alam nyo na yan.
nyo na, hindi ko na kailangan sabihin sa iyo.
Halo-halong IP na.
Maintenance, maintenance,
Oo.
Halo-halong IP.
maintenance, maintenance.
Oh, yan o, si Lapu-Lapu, tumutumba pre.
Ah.
Ay, nagkabanatan. Ito na yung si
Yep. Todo lang palo sila para kay Cat dito. Matitira ka ba si Cat? Siyempre, di pa rin para 1-4 pa na magiging palitan nila.
Kulatong.
Pero nakatakas para si Juschie.
Oh!
Juschie ang tulog palayo. Inapunta pa rin nila Lapu-Lapu pero gulang na ginawa dito ni NoFear.
Ay!
Carlll with the triple L.
Up!
Kahit makunat yan, walang mana si Carlll.
No fear!
At ngayon, double kill ang nakuha ni Nobara.
Oh! Tapos na <laughs>
<laughs>
Hindi, pero ang nanalo kasi doon, ang nanalo talaga doon, si Cat tsaka si Carlll.
ang laban! Tatapos na!
Okay.
Kasi ang sabi, 2 kills lang naman yung kailangan. So, nung na-take down
Okay.
Nung na one kill si Lapu-Lapu, yun na.
si Juschie, tapos na yon.
Yun naman pala yun. Kaya pala pag tinanong ka na ng teacher mo, sino nagpatumba kay Lapu-Lapu? Si Team Carlll.
Okay. <laughs> Team Carlll.
Team Carlll, napanood ko sa Ayala, Manila, Manila by the Bay.
Win. A win by 2 kills from these two handsome players, Ag Cat and of course, Boom Carlll.
Oh my glove. Ibato na natin ngayon sa ating stage. Mara and Linger, kayo na muna.
Let's give him a big round of applause. Congratulations to Team Carlll. Wow, grabe. So, how did it feel like playing Lapu-Lapu for Cat, the legendary Cat?
Nakaka-enjoy tapos ang sarap niya kasama doon. Yung band namin parang andun agad. So, yun.
He's saying that he's so happy. He was very much enjoying it. And he felt that even though it was their first time playing, their bond was already there. It's so much fun playing for Cat. For Juschie, ikaw naman, Juschie. Juschie, how was it like communicating? How did you communicate with NoFear in the game?
Wala, madam, ano lang eh. Fight, farm, ganun lang. <laughs>
No communication, just instincts. Fight and farm.
The same question I want to ask NoFear.
他就发一些信号给我，然后我就意会了他的意思。
Okay, some signature. Go, go, go. 5, 5, 5. So NoFear can get what Josh is meaning. <laughs> Okay, we can ask Cat. What it's like playing with our PKO stars? 那和我们菲律宾区域联赛的选手们共同作战、并肩作战的感受是怎么样的呢？
虽然我们语言不通，但是卡尔会，say go，I go，哦，我们就配合得很好。
Even though we speak different language, but we can get along with each other because of the signature, like go, go, go. Okay, thank you, Cat.
Once again, thank you. Congratulations. Thank you, Juschie. Thank you, Carlll. NoFear and Cat, you may stay here.
Yes. We have another match coming up. Let us call on our KOLs to join you guys in
Showing off. They come my brothers as soon as they started blowing off. Love my city, got love for my people. But when I put on, no one do this shit for me though. Get that money up, now your boy got an ego.